Hello ka-blissful! Have a good day! Kain po tayo ng pineapple o kaya naman ay pinya. Alam po natin na ang pinya ay isa sa mga pinakamasarap at masustansyang prutas na maaari nating kainin. Hindi lamang ito mayaman sa lasa, kundi mayroon din itong maraming benepisyo sa kalusugan na makakatulong sa atin na manatiling malusog at masigla. Nagbibigay ito ng maraming bitamina at mineral, nakakapagpababa din ito ng blood pressure at cholesterol levels. Ito rin po ay naglalaman ng bitamina E, C, B at saka B six na mahalaga para sa ating paningin, immune system, metabolism at paggawa ng dugo. Bukod dito, ito rin ay mayaman sa phosphorus at potassium na kailangan para sa ating dugo, kalamnan,